Boss, tara, silipin natin yung alaga kong manatad doon, no, sa puno ng malabago. Ayaw ko sana palaging lapitan, kaya lang may nagsabi sa akin na maraming uwak daw doon, nagtambay doon sa puno, sa kabilang puno. Tingnan natin kung okay lang yung alaga natin. Doon po mga boss, oh. Dito po yung alaga natin mga boss, oh. Ayan pa siya, oh. Yun po siya mga boss, oh. Medyo okay naman yung pwesto niya dito kasi natabunan po siya ng ano, ng dahon at saka puno. Mayroon namang dumaan na dapay. Uh, <laughs> diyan ako kinakabahan. Yung banog, yun naman siya, oh. Ikot-ikot. Ano ba kailangan dito? Binabalik-balikan lang yung mga alaga ko. Nandito pala yung kapares ng alaga ko mga boss, oh, na naglimlim doon, oh. Dito, dito. Saglit lang. <laughs> Saglit. Saglit lang. Hmm. Ito po yung kapares niya. Ito po yung lalaki. Ah, doon na sa taas. Yun na siya, oh.